Wow! First time ni Nicom, guys, magluto ng ano, pesa. Pesang ano, ano ba to? Ano ba tong isda na to?
Lapo.
Lapo. Lapo at saka itong lapad. Ano to? Sarap naman. Pahigop nga ako ng sabaw. Sarap. Ito akin. Buntot. Mahilig ako sa buntot kahit anong buntot, guys. Ayoko lang luya. <laughs> Yan, nagsabaw tayo. Ito yung kanin ko, oh. Palong-palo, guys. Tapos magulay tayo. Ayan, nagawa si Nicom ng sausawan, oh. Kain tayo, mga lodi. Mapaparami kain ko nito. Hindi pa naman ako nag-breakfast. Yun. The best dun. Tapos lalagyan mo na itong ano. Lalagyan na itong patis. Ayun, oh. Wow. Yun, oh. Kain tayo, mga lodi. <laughs> Yun, oh. Sarap, oh.
Tara, let's eat.
Ayan.